Mabasa ito sa Matthew chapter 19, 16 to 17. Sinabi dito, "At narito lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, 'Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hangganan?'" Anong sinasagot ni Jesu Kristo? "Datapwat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Oh, sundin mo ang batas." Ayon ni Jesu Kristo. Oh? Anong sabi ni Pablo? Romans chapter 6 verse 14. "For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace." Tagalog, sapagkat ang kasalanan ay hindi makapaghahari sa inyo. Sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan or batas, kundi sa ilalim ng biyaya. Ay, nang ibig sabihin, wala nang batas. Hindi na kayo sa ilalim ng batas. Anong sinasabi ni Jesucristo? Mabasa mo dito sa 17:18 of Matthew chapter 5, "Heaven and earth shall pass away, but the word of God, the law of God, will not pass away." Mawala man ang langit at ang lupa, ha? Ang isang tuldok o kudlit, ha? Ay hindi ito iiwanan hanggang ang batas ng Diyos ay masusunod. Mga kapatid, sino ang ano ngayon? Sino ang susundin? Si Pablo or si Jesucristo? Sabi ni Pablo, wala nang batas. We are not under the law. Sinong paniniwalaan mo? Si Jesucristo, sabi niya, mawala man ang langit, mawala man ang lupa, ang batas ng Diyos ay manatili. Nasa Kanya ay mayroon tayo ng ating katubusan sa pamagitan ng Kanyang dugo. Ha? Sa ating kasalanan, mayroon tayong katubusan sa pamagitan ng Kanyang dugo. Nakapatawaran ng ating mga kasalanan. Ng kasalanan natin ay patawarin tayo dahil sa dugo ni Jesucristo. Diyan mabasa Ephesians chapter 1 verse 7. Dito naman sa Romans chapter 4 verse 25, na ibinigay dahil sa ating mga kasuwayan, yung offenses, at binuhay na magmuli sa ikaaring ganap natin, maging perpekto tayo, nabubuhay sa maging perpekto tayo. Nang ibig sabihin, sa dugo, pagkamatay ni Jesucristo, ay napatawad lamang tayo sa dugo ni Kristo. Okay? Sa Mateo 6, 14, 15, sinasabi naman dito, sapagkat kung ipatawad ninyo ang mga tao ng kanilang mga kasalanan, ay papatawarin naman kayo sa inyong Ama na sa kalangitan. Matthew chapter 6 verse 15, continue. Sinasabi dito, datapwat kung hindi ninyo ipatawad ang mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo papapatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan. Mga kapatid, dito kay Pablo, ang magpapatawad sa kasalanan sa dugo ni Kristo. Sa dugo lamang ni Kristo mapapatawad tayo. Pero dito naman sinasabi dito sa kabilang dako naman, eh, sabi ni si Kristo, patawarin ninyo dahil kung hindi kayo magpapatawad, hindi din kayo papatawarin sa inyong Ama nga nandun sa langit. Sino ba talaga ang magpapatawad? Yung kung saan ka nakakomit ng kasalanan or si Kristo ay nagpatawad sa iyo dahil sa kanyang dugo? Sino ang tama? Dugo or pagpapatawad sa kapwa-tao? Dugo ni Bismillah. Bago ko ipagpatuloy, mga kapatid, magtanong ako sa inyo. Ang Diyos ba, ang Panginoon, si Jehovah, si Yahweh nandyan sa inyong Biblia? Siya ba Diyos ng mga patay at buhay?
Or Diyos lamang siya sa mga buhay? Diyos lamang siya sa mga buhay. Sagutin nga ninyo. Pakisagot. Diyos ba, ulitin ko, Diyos ba siya sa mga buhay? Or Diyos siya sa mga patay at buhay? Dito tayo ni Jesucristo. Sabi ni Jesucristo, sa Lucas 20:38, sinasabi, siya nga'y hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay, sapagkat nangabubuhay sa Kanya ang lahat. Lahat. Sino nagsabi nito? Si Jesucristo. Lucas 20, versikulo 38. Dito naman tayo kay Pablo. Itong si Pablo nga tuso. Okay? Sinasabi naman niya, sa Romans 14:9, sabi ni Pablo, sa Tagalog, sapagkat dahil dito ay namatay si Kristo at nabuhay na maguli, upang siya'y maging Panginoon ng mga patay at gayon din sa mga buhay. <laughs> Sino ang tama nito? Si Pablo or si Jesucristo? Nga si Jesucristo daw, buhay, siya ay Diyos ng mga patay at buhay. At naman ang sinasabi ni Jesucristo, ang Diyos nga Panginoon, Diyos, ay siya ay Diyos ng mga buhay. Ha? Na, kami kayo na lang, sino ang tama? Ito ba si Pablo or si Jesucristo? Maraming salamat. Lost sheep of Israel, sila daw ito. Sabi ng mga Seventh-day Adventist, sila daw yung lost sheep of Israel, born again. Bakit sinasabi kasi Mateo Kapitulo 10:5, sinasabi hanggang 6. Verse 12, Jesus sent out with the following instructions. Do not go among the Gentiles. Who are the Gentiles? You and me. We are the Gentiles. Okay. Or enter any town of the Samaritans. Who are they? Still non-Jewish. Okay? But go rather to the lost sheep of Israel. Ngayon, who are you? You ang Samaritans representing the Samaritans, you are representing the Gentiles, and you are the lost sheep of Israel. Yung nawawala, yung naliligaw ng mga Israelis, yung mga tupa ay mga Israelis, referring to the Israelis, hindi referring to the Gentiles. You are not the lost sheep of the house of Israel. You are a liar. Kung inaangkin ninyo, you Christian, kayo ang lost sheep of Israel. No! Hindi ka Israelites. Mga Hudiyo lamang referring to themselves ang lost sheep of Israel. The Israelites. Lost sheep. Tayo, ang tawag ng mga Jewish sa atin, tayo, non-Jewish, tinatawag tayo ng pigs. Dogs and pigs tayo. We are not sheep. Hindi tayo tupa.